Pure juice lang to. Magkaiba yung miracle fruit tsaka miracle fruit na ang scientific name ay calabash. Ito yun. Ito yung miracle fruit na calabash. At iba po ito doon sa ano, sa miracle fruit na pag kumain ka nun, tumatamis yung panlasa mo kahit kumain ka ng maasim. Ito yung miracle fruit or calabash na pag binuksan mo para siyang cotton, kulay white or dirty white or medyo brown minsan, depende kung gaano siya kahinog. Pag na-expose na yan, tapos niluluto na, nagiging kulay itim na yung pulp niya. Tapos magkakaroon siya ng sarili niyang juice. Kaya meron tayong miracle fruit or calabash juice. Hindi mo na ito kailangang lagyan ng asukal o pampatamis kasi meron na siyang sariling tamis. Yung juice na to ay maraming benepisyo sa ating katawan. Marami itong bitamina at nutrients. Nakakatulong ito makapag-boost ng ating immune system. Nakakatulong din ito sa pag-detox ng ating katawan, lalo na pag hindi kayo nakaka-poops everyday, maganda ito sa inyo. Kung wala kayong ref, meron po kaming maliit, may three fifty milliliters tsaka five hundred milliliters. Yun po yung i-check out nyo. Kasi ito, pwede itong mag-last ng three days. Kung gusto niyo naman ng mas malaki, meron din kaming seven hundred fifty milliliters at one thousand milliliters. Kung gusto niyo tikman yung aming homemade miracle fruit juice or calabash juice,
nasa comment section yung link. Salamat pala kay Sis Leonor sa laging pag-share ng aking videos.